So ayan na nga guys, ngayong umaga magluluto tayo ng ginataang langka. Ayan, dito lang sa tabi ng bahay. Kukuha po tayo yan. Tinatanggal na ni Tolpats yung sako para kumuha tayo ng kwan, ng mauulam natin na langka. Ayan o. Ganyan na siya guys, kalaki. Bali marami-raming ulam na din yan guys. Pag dito sa probinsya, ang tawag namin dyan eh baboy na walang dugo. Ayan, yung langka na yan. Gagataan namin yan guys. Panoorin nyo guys kung paano kami maggata ng, ng langka. Paano kami magluto ng ginataang langka. Ayan guys. Kukunin na namin dyan sa puno ng ating langka. Bali, babalatan po natin yan maya maya. Ayan o. Namili pa tayo dyan guys kung saan yung lulutuin natin. Kung yung malaki o yung medyo maliit. Ayan o. Tinuro na ni Tolpats kung kuan. Pinipili niya kasi kung pwede pang ipangsaksak yan na kuan, ginataan. At namili pa nga tayo guys dun sa taas. Ayun. Baka pwede na rin yung sa taas na yan. Ayan o. Baka yan eh. Yan po yung kuan natin, ulamin. Ayan o. Inakyat na nga ni Tolpats oh. Ayan. Diyan tayo kukuha pala guys ng ating mga ulamin na langka. Panoorin nyo guys kung paano kami magluto mamaya. Ayan, medyo mahirap din pala guys yung kumuha dito kung ano, aakyatin mo pa. Shoutout pala guys sa mga taga Romblon dyan oh, na namimiss yung yung ganitong ulam, yung ginataan na sinaksak na langka. Ayan oh. Kukunin na nga namin guys. Ayan. Baka namimiss nyo to guys, yung mga taga Romblon dyan. Inabot ko na nga guys yung itak dyan oh, para mabilis natin makuha yung gagataan natin na langka. Masarap yan guys na lalo na't mayroong partner na tuyo or daing na ikon sa ulam. Ayun, nahulog pa. Tsaka hindi rin po yan guys mabilis mapanis yung ganitong luto. Ayan o. Kukunin na natin yan guys. Babalatan pa natin yan. Saka maghahanap po tayo ng nyog na panggata dyan. Ayan, papatuluin po natin yung dagta. Ang dami pang antik. Ayan, pinalitan na rin namin guys yung, yung sako doon kanina. Kasi medyo malaki na tong langka natin na papahinugin. Mas masarap kasi din yan pag hinog din yung langka na yan. Kasi kung hindi natin ibabalot yan guys, masisira yan kaagad. Mas maganda na nakabalot. Ayan nga. Ayan na rin si Paridugong oh. May nyog na rin siyang binabalatan, panggata natin dun sa ating langka. Ayan, sa kung tawagin dito ay baboy na walang dugo. Ayan.
Pubuntan niya na nga guys yung kwan, yung nyog. Ayan, habang ito naman si Tolpats, babalatan na yung yung ating langka. Ayan. Medyo madagta po yan guys, kailangan mong may hawakan talaga na ano, na stick. Ayan o. Kita nyo naman kung paano gawin. Gayahin nyo lang guys kung meron kayo dyang langka sa inyo. Um, gayahin nyo lang yan kung paano namin balatan. Ayan, tatanggal natin yung balat. Ayan. Unti-unti, madagta kasi yan guys. Kailangan mo din yan ng ano, mamaya ng bunot para rito po dito yan guys, ulamin dito sa Romblon yung ginataan na yan na langka. Kaya sa mga nakakamiss na yan guys, magkuhan lang kayo dyan. Marami namang langka dyan sa palengke. Gawin nyo to, gayahin nyo yung kung paano namin lutuin. Ano, babalatan namin yan guys, yung langka na yan. Ayan nga, ayan, masipag yan si Tolpats.
Kung papapiliin ako guys kung ulam adobo or ginataang langka, dito na ako. Mas healthy na at hindi busog ka pa. Matagal pa ito mapanis guys. Subukan nyo lang kuan, gayahin yung pagluto namin. Ayan na nga oh. Ganyan yung itsura niya guys pag nabalatan na yung langka. Ayan. Kailangan makuha mo yung mga kulay green na yun guys. Ayan oh. Tatanggal naman ng kuan, dagta yan. Gamit yung ano, yung bunot. Ayan. Magkukuskus na nga ako ng kuan, ng nyog. Ayan oh. Para dyan sa ating ginataan na langka. Bali apat na buo guys yung kuan, yung hahalo natin dyan na, na nyog, na panggata natin para mas malasa siya. Ayan. Saka tinadtad ko na nga guys yung kwan. Kaya po yung ginagawa namin. Ayan, tatadtarin mo yung kwan, yung langka. Ayan. Binilisan ko na guys yung kwan, yung yung speed ng video para mas mabilis yung maano, mapanood at makita kagad kung paano paano to niluluto. Yung ganyang langka. Ayan. Sasaksakin natin yan ng pino-pino para para mas madaling malambot. Ayan, saka gagayatin natin guys. Ayan. Kailangan pino yan guys. At na saka shoutout po sa mga laking probinsya na ano kuan, nakatikim niyan at na paboritong ulam yung ganitong luto guys. Ah, bilib po tayo sa ating mga taga-probinsya yan oh. Ayan. Gagayatin natin ng pino-pino yan guys. Saka hindi ka taga-probinsya kung hindi ka nakatikim nitong ganitong luto. Ano.
May rich kid ka na yan pag hindi mo na kuan, hindi ka nag-ulam ng ganyang luto, yung langka. Dito sa amin, specialty yan. Shout out pala sa mga kababayan natin na nanonood sa ibang bansa, yung mga O F W nating kababayan. Ayan. Uh, kayo po mga bayani ng ating bayan, ano, no? At medyo matagal po to guys yung pagtatadtad ko niya ng ano kasi medyo malaki yung ating kwan, ating langka na gagataan. Ayan, tapos saksak-saksak lang natin yan guys hanggang sa magpino. Ayan, oh. Isa din pala to sa mga paborito nating ulam guys. Masarap to kwan. Masarap sa bahaw. Ayan. Lalo't may partner na tuyo at daing. Mura lang, saka budget meal po ito guys. Mura, murang-mura lang yung magagastos mo. Bibili ka lang ng ng kwan, panabya, yung sibuyas, ayun, bawang, at yung pampalasa natin, magic sarap at asin. Yun lang yung magagastos mo guys. At ito naman yung langka, eh andito lang sa bakuran natin. Saka mas maganda talaga yung mamuhay dito kasi madami tayong pagkukunan ng pagkain. So, yun na nga. Ito na yung ating magayat na langka. Ayan guys, oh. Makita nyo, dapat ganyan yung kan, yung itsura niya pagkatapos yung gayatin. At ito na din yung ating kwan, nyog na panggata. Ayan. Yan yung ating kinudkod kanina. Dapat guys, uh, papakatasin din natin yan. Eh dito kasi sa probinsya wala yung kwan, yung, wala yung machine na pang, kaya mano-mano natin yung kwan, pipigain. Ayan, nagdagdag na tayo ng tubig. Bali, apat na buo yan guys. Apat na baso din ng tubig yung nilagay natin para mas ma magata siya guys. Ayan, isang baso na nga. Ayan, pangalawa. Daan-daan tayong kwan. Ay, mas maganda yan guys nga kwan, na maraming gata. Ayan, nilagyan ko na rin ng asin yung ating kwan, ating sinaksak na langka. Ayan oh. Kuha na rin tayo ng ano yan, asin. Ayan, dagdagan pa natin kasi medyo marami yung kwan, yung ating ating langka. Hmm. Dagdagan natin guys para mas malasa. At lagyan natin ng bawang at sibuyas sa taas. Hindi pa natin i-on yan guys yung kwan, yung ating apoy. Mamaya medyo